Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Aabot na sa 2.18 billion pesos ang ayudang naipamimigay ng pamahalaan para sa mga apektado ng El Niño. Sa ating panayam kay Department of Agriculture spokesperson ASEC Arnel de Mesa, sinabi niyang karamihan sa tulong ay direktang ipinamahagi sa mga magsasaka. Ang iba naman ay para sa mga binhi at pataba, water management intervention at small-scale irrigation systems mula sa Bureau of Soils. Nariyan din ang indemnification or insurance claim mula sa Philippine Crop Insurance Corporation, Survival and Recovery Loan mula sa Agricultural Credit Policy Council at iba pa. Dagdag naman ni De Mesa, hindi pa kailangang magdeklara ng national emergency dahil sa El Niño, lalo't hindi naman malaking porsyento ng bansa ang sinalanta nito at nakakatugon naman ang kagawaran sa mga pangangailangan ng mga magsasaka. Kinundena ng Philippine National Police ang pamamaril kay Police Captain Rolando Moralde sa isang palengke sa Parang, Maguindanao del Norte noong Huwebes. Sa isang mensahe, nagpaabot ng pakikiramay si PNP Chief Police General Rommel Marbil sa pamilya, mga kaibigan at katrabaho ni Moralde. Mayo 2 nang sitahin ni Moralde ang lalaking nakilalang si Mohiden Untal na may sukbit umanong baril. Bumunot umano ng baril si Untal hanggang sa magkaputukan, kung saan pareho silang tinamaan. Pero dumating ang limang kaanak umano ni Untal at pinagbabaril si Moralde. Parehong namatay sa insidente sina Moralde at Untal. Sumuko na ang dalawa sa limang suspect na parehong mga pulis. Pinaghahanap pa ang iba kabilang ang isa ring pulis. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!